Ako na, ako na, ako na, ako na.
Uy! Uy, ba't ba ka dyan? Tumimik ka! Bakit ba?
May panalo mas papa, boy.
Anong palaro ba ni Papa?
Matalino daw.
Patalinuhan?
Oo.
Eh, talo na itong bukas.
Ako, ako, ako mauna.
ha? Eh, teka, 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 teka. Sige, teka, sali ko. Patalinuhan sinasabi. Eh, ta- talo na ito na. Kayabang-yabang pa.
Oo, tayo. Minamaliit ang papa mo.
Ay, teka lang, boy. Teka lang, mga boy.
Oh.
Patalinuhan, papalaro ka. Baka nakakalimutan mo kami.
Oh.
Hindi kami naglalaro ng walang pera, boy.
Aba, ma, pakita ang papremyo.
Ah?
Mali na ang matatalino dahil nakaran.
Aba? May...
Oh.
Ah! One plus one!
Eleven!
Ay, magaling!
Oo. Oh.
Ah, sige.
Okay kayo.
<laughs> Sure win ako dito, oh.
Oh. Unang tanong.
Oh, sige.
Anong P ang napapaligiran ng mga buhok?
Oh. Ay, bastos naman ni Papa.
Naisip ko yung walang bastos, ha?
Ha?
Ano ko yung iniisip nyo kung tayo.
Eh, ano ba pino na Papa? Ilang letters?
Apat!
Nako!
Ay, bastos na ito. Bastos to.
Si Papa!
Alam ko yung naisip nyo.
Bas Ay, ako, pasta ko, ikaw.
Alam ko na.
Pas din ako, wala akong maisip.
Oh, bastos ng Papa, wag yun.
Ano ba yan?
Yun lang, hindi nyo alam.
Alam mo?
Alam mo, ano yun?
Mga bobo kayo.
Ano?
Puyo.
Ay!
Oh.
<laughs>
Ay, papremyo.
Oo nga!
Oh.
Oo nga! Oo nga! Hanep na ka na!
Oh, wow!
Napapaligiran ng buhok, ano?
Kami ba?
Oh.
Mga bobo.
Har- Hindi, babawi ako. Bawi, oh. Na, oh, puyo, hanep.
Pangalawang tanong. Sa kabuuan ng inyong muka, magbigay ng partes na nagsisimula sa letrang I o E.
Oh. Ako muna!
Oh.
Ah, ilong! Ilong! Oh, ikaw, ikaw, sunod!
Niven! Iren!
Ipin, ipin!
Iren!
Ah! Tanga!
Madami, paramihan.
Ah! Oh, sis, oh.
Paramihan kayo.
Napakadali. E. I. I. I.
Bobo!
Bobo.
Obo.
Bobo! Ay! Tanga! Nagsisimula sa letter I, hindi I na mata, tanga!
Eh. Hindi pa ako yari.
Oh, ano, ano, ano?
Hindi pa ako yari.
Oh.
Ito pa. Ito pa.
I-
Oh! Ito pa. Ito pa. Oh.
Napakadami.
Ito pa.
Panalo.
Nagsisimula sa letter I.
Ito pa.
Ano, ano?
Pa. Oh.
Nagsisimula sa letter I.
Ito pa.
Ito, ito pa.
Ito pa. Oh, ito.
Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Mag magaling ata to. Ito, I, I, I.
Pero ito,
Dalawa.
ito, pinaka, ito pa matinding tanong.
Ah, sige. Ay, nako.
Lagi niyong nakikita to.
Oh.
Anong hayop ang isa ang mata, isa ang tenga, at dalawa ang paa?
Oh.
Ako yan, mahirap na yan.
Si... Nilol niloloko mo na lang kami pa, walang ganon. Ano, ano ikaw, alam mo?
Walang ganun nga yun. Ala, hindi ko alam walang ganun.
Ala, di niloloko, ikaw alam mo.
Hindi nyo alam yun.
Ah, teka, alam mo!
Oh.
Alam mo na!
Oh, yung kang bubo yan.
Alam mo! Oh!
Minamaliit niyo ako eh.
Oh, ano? Sige, ano yun? Pag, hindi, pag nalaman mo pa yun, dadagdagan ko pa isang libo.
Ay, saliba ko.
Ayan, sabi ko.
Oh, imposible yun.
Sige. Eto kasi ang may pupuntahan ka. Lagi tayo naglilibot
Oh. Teka lang ha, isang mata, dalawang paa, isa tenga.
Isang mata. Dalawang pa.
Oh, ano, ano yun?
Oo. Baboy doon sa palengke na chap-chap.
Kalahati!
Yung ate! Yung ating baboy!
Tenga!
Bigyan na limandaan. Ah, bigyan na.
Libo, libo!
Ito, ito! Mat- Naisahan mo kuya ko! Akala ko kasi posible.
Eh, pinakamalupit na tanong sa gabi to, sa gabing to.
Last na yan. Ah, eh, boy, kaya natin to.
Matindi ito.
Hindi pa tayo nanalo, boy.
Ah, oo. Oh,
Sa 1,000.
Ha?
1,000.
1,000 yan?
Oo.
Isa-isang tanong. O, sige.
May isang pamilya ng manok, limang manok yon, isang
Akin na to.
Limang manok.
pamilya.
Okay.
Ano, ano?
Namatay yung tatay at nanay na manok.
Oy.
Matay, matay.
Oh.
Ilan ang natira?
Ako!
O, ikaw.
Tatlo! Tatlo!
Tatlo, eh, tatlo.
Ah! Wala na tatlo!
Tayo.
Amin na! Amin na! Ano muna?
Tanungin mo mo.
Pa...
Mali, mali.
Ay!
Paano mali mali? Oh, lima.
Oh, nama, lima!
Ano ang sagot mo?
Oh, teka lang. Oh.
Mali kayong dalawa.
Bakit?
Walang natira.
Paano naman nangyari?
Eh, wala pa.
Na, na, teka lang, teka lang.
Ha?
Namatay yung nanay tatay. O, natira-tira.
O, namatay.
Paano ma...
Namatay. Wala ka natira. Di ba?
Bakit?
Namatay yung tatay tsaka nanay.
Oh.
Yung tatlo, nakirama yun! Oh!
Oo nga! Oo nga! Oo nga!
Eh, hindi na mag-aramay.
Magaling! Magaling ka!